Ayan.
Okay.
<laughs> Good afternoon po sa ating lahat. Nandito tayo kay Doc OJ Untalan dito sa Victoria, Oriental Mindoro. Anong barangay ito, sir?
San Isidro.
San Isidro. Ayan, Doc, pakilala ka muna, Doc.
Ako si Doc OJ Untalan, matagal ng fancier. Almost 10 years na.
<laughs> Almost 10.
I start 2014 officially as a fancier, pero elementary pa lang ako ay nag-iibon na sa bayan.
Sa bayan.
Before masunog yung, after masunog ang palengke, tuloy ko yung pag-iibon ko. I stopped when I was in college and in a medical school.
Apo.
When I finished my training, bumili ako ng napakaraming ibon. And then after that, pinuntahan ako ni Sir Joy Joy na maging member ng PRPC. And then yung mga taga-Calapan, invite nila ako to be part of CPSC.
Apo.
That is way 2014. So ang first lipad ko ay mga South.
South. South po. Sa PRPC din, Doc, yan.
So PRPC at saka CPSC. Ang first kong South, ang dating ko lang ay yung unang-una, which is iba, high ba yun? So hanggang second lap lang ako noon. Puro cut off.
Puro cut off.
So ang main objective ko lang noon, makapagpa-uwi. And then eventually, third lap, wala na. So na-challenge ako. And then si Sir, ano ba to? Si Sir Sam, naging lopman ko.
Sam?
Hindi ko akalain na magiging lopman ko ang isang veteranong, ano, siya nagturo sa akin how to be champion, sabi nga niya.
Apo.
First, parang ano yan eh, parang bata. Una, ang main objective mo is makapagpa-uwi. Wherein, check mo yon, makapagpa-uwi ka, so hindi ka magiging satisfied.
Satisfied.
Next is, you need to be win na.
Competitive na.
Yeah, oo. So, nandun na si Sir Sam. So, when Sir Sam came in, Ang dami ko na na-breed. Tapos, almost 60 or 70 birds yon. Ang lapit pa lang ng toss ko, almost parang 30 yata ang nawala kong ibon.
Saan galing yung ibon ni Doc nun? Dito lang.
Breed ko. Yun yung una kong breed. And then after that, dumating si Sir Sam. So, marami siyang ayaw na ibon. So, wala lamang kaming choice kasi magsisimula na eh. So, tinry niyang turuan yung mga ibon ko na low fly, ganyan. And then after that, yun nga, ayaw niya kay Guilin. The reason kung ba't ayaw niya kay Guilin kasi pag pinalow fly niya, nakatambay lang yun sa isa kabilang kapitbahay. Kasi typically, hindi siya lilipad. Tapos pag papakainin mo lang, babalik siya.
Babalik siya.
So after that, oh, laging ayaw niya yun ni Sir Sam. So, eh pag nagtotos kami, hindi siya nawawala. So ang ginawa niya, sabi niya, "Doc, i-entry na natin."
<laughs>
Di in-entry namin. Nung in-entry namin siya ng Triple Crown, siya pa yung, di ba, old style pa tayo na non crates. May mga kawad. Dumudugo siya.
Oh, nadali na. Parang,
Nadali. Pero, umuwi. Kaya sabi niya, magaling tong ibon na to. So, that time, nung PRPC na nag-champion ako, which is, I don't think, parang 2015 yata o 2014 yan, na nag-champion ako. Both young bird and old bird category ng PRPC.
YBOB.
Akin yon. And then, on the following year naman, CPSC ako nag-champion. After Sam, si Mac Estelides ang naging loftman ko.
Si Mac Mac.
And then after that, si Ricky.
Ricky.
So from that period until present now, si Ricky pa rin yung loftman ko. Sumunod yan, nanalo ka na. Tapos, eventually, kailangan mo mag-infuse ng bago. For how many years na hindi ako nag-i-infuse? Kasi nga hindi ako nakatutok, so yung mga breed ko lang. So
Hindi na jive yung mga iba.
Hindi, nakakapagpa-uwi, pero hindi na yung dati. So, try and test kami.
Kailangan mag-level up. Parang.
Oh, try and test. Then eventually, itong late na namin bago kami lumipat dito ay may nakapagpa-uwi naman kami. So, ang last race namin is last year dito na as North. Dalawa yung ating ibon, no, Ricky? Dalawa. Yung north, south natin, di ba? Yun, south. Tinesting namin ilipad sa <laughs> finisher namin, nilipad namin dyan.
Sa North.
Yung nagna-north, yung parang Summer North ba yon?
Summer. Summer.
Ah, something like that. Diyan pa lang sa may parte dyan na ano, nawala na yung ibon. <laughs> Pero galing siya ng south.
Natapos ng South.
Tapos ng South.
Depende. Pero naniniwala ka, Doc, sa ibon na pang South at pang North?
Honestly, pwede. I think ang reason kung ba't ayaw, hindi ko alam ah, pero theory ko lang naman. Pag yung ibon kasi, nilaban mo ng north, tapos in-out mo siya, Nagkakaroon kasi ng ano eh, parang natatakot yung ibon bumalik. Kasi yung aming may ano ko lang, Theory ko lang naman.
Theory.
I don't know the other way around sa iba. Pero sa akin, yun yung nakita ko. Tapos, kaya ayoko na ilaban din yung mga finisher ko kasi anong nangyayari, tamad na sila, ma-old na. Tapos, kasi ang mentality natin, kapag nakarating na yung ibon doon, mas mabilis silang dadating.
Mas mabilis,
But if you think na yung ibon na i-compare mo yung young bird at saka old bird na nakarating na, makikita mo, mas maaga pang dumating yung mas bata kaysa compare mo dun sa mas matanda.
Bata.
For me, hindi ako naniniwala dun sa pag matanda na yung ibon, mas magaling, pagka mas madaming training, hindi. No, it must be on the bloodline of the bird itself.
Mas naniniwala ka sa bloodline.
Tsaka resistensya pati.
Resistensya.
Kasi kung ang ibon ay maganda yung, uuwian ka ng ibon kung uuwi. Pero hindi mo lang alam kung mataklak siya or whatever. Di ba? Yun yun eh. So, doon mo malalaman yung kanyang capacity. So, ako, hindi yung middle and short. Ginaman ko yan dati eh, kasi napapanood ko sa TV, sa YouTube na pag pass yung ibon, kailangan it's a long distance.
YouTube.
It turned out, hindi ganon.
Hindi ganun.
So, sa akin, instinct na lang. Kung ano yung, pag nag-uusap kami ni Ricky, ng Lokman ko, pag, kunyari, gabi, sinabi ni Ricky, mag-praying tayo, eh, memorize ko naman lahat.
Palagay mo.
Si ganito, i-pair mo kay ganito, ganyan. Then, yun na yun.
Oo, nakapagtataka nga, Doc, eh, no? Kilala <laughs> mo yung mga ibon mo.
Ah, hindi. Pagka ano, bago ko ipasok yung mga ibon ko, kunyari, may bago akong ibon, nahawakan ko yan. Minememorize ko sila. Kaya alam ko lahat yung ibon. So, as much as possible, pag hipo ko pala, alam ko na siya. Na, tsaka pag nawawala sa paningin ko, parang, wala yung ganito.
Alam mo nga, yun yung ibon na yan.
No, nawawala. Kaya sa loob, ko siya makita, hanapin ko siya.
<laughs>
Kasi pagka nagpapatuka, nakikita ko sila. Kasi meron silang individual characteristic eh. So, iba-iba.
Iba-iba.
Kahit pa yan, isang bloodline, may individuality siya. Parang may identify mo, ito si ganito. Kahit yung pagdating, alam namin, pagka dumating si ganito, mag-i-stay mo na yan. Hindi yan papasok. Ay, bawal mo stickin yan kasi lilipad yan.
Alam mo, matigas ang ulo.
O, diba?
<laughs> Sa ulong sa ulo.
So, malalaman mo yan based on the performance ng ibon during the training.
Training.
Parang atleta yan eh. Doon pa lang sa performance niya during training, malalaman mo na.
Kung okay.
So, kung okay yung ibon or hindi, or else. Tapos after nun, yung luck, kung talagang para sa'yo yung pagkapanalo, para sa'yo. Yun lang naman eh. Ako kasi ang akin is bloodline, sunod ay yung pag-maintain ng Lopman, tapos sunod ay Ano na, luck na.
<laughs> Swerte na.
Oo, kasi kahit pa magaling yung bloodline mo, kung hindi para sa'yo yung taon na yon, hindi ka mananalo.
Yung karera na
Kahit
Pero Doc, yung sistema, ganun pa rin.
The way is the same.
Same pa rin.
Pag-uwi, cleansing, observe kung okay ang ipot o hindi. And then if you need to give some vitamins, you give vitamins. But mostly, on the first day they arrive, I give electrolytes.
Electrolytes. Sa tubig yun.
To replenish yung nawala. And then after that, the following day, cleansing, 10 probiotic with vitamins. And then after that, ano. But we give it on the, starting on 1 to 2 lap.
First lap.
Hindi, last lap.
Last training.
Last Last lap ng training.
Training. Ah, doon lang kayo nagbibigay?
Ah, doon lang.
Wow. Ng mga gamot ninyo?
Oo, yun lang. Pero yung mga electrolyte, we give it.
Yeah.
But the vitamins itself, hindi naman.
Yung mga vitamins mo noon, Doc, noon, yun pa rin ba yung gamit? O iba na?
Mostly, doon pa din.
Yun pa rin.
Pero nagdadagdag ka lang ng iba.
Ah,
Kasi pag binasa mo naman yung pare-pareho naman sila
ng gamit.
Hindi, ng content.
Content.
Ingredients. Magkakaiba lang ng name. But the content itself or the ingredient itself, pare-pareho.
Ng brand.
So, yun lang sa akin. Tsaka ako sa feeds, hindi ako masela kung anong meron.
Yun lang.
Kasi may animal instinct sila eh. Diba? So, yung instinct nila as animal, they want to survive, they will eat. Pag ayaw nilang kumain, may nararamdaman yan.
Yun yung
Kahit anong pilit mo pakainin, kahit pa maganda yan, hindi. Pero kung yan ay healthy, kakain yan. Yun lang yung isang part doon. And then next is, yun nga, kailangan ano kayo eh, mutual understanding kayo ng loftman. Kasi siya yung mata mo, kasi di ko na kaya eh. Ang hirap ng schedule ko. <laughs> So, kung dati, gamay ko lahat. So, ngayon, limited na, parang mga 70 to 75%. The rest is, di ko na
Look man na yun.
Yung iba, pero ako pa rin nagbibigay ng program.
Program. Pati yung pairing.
Pairing talagang akin.
Sa gamot, Doc, sa mga sakit-sakit, anong usual na sakit ang...
Alam mo, ang sakit lang naman dito, yung hindi matunawan. <laughs> Yan ang sakit lang. Hindi kami nagkakaroon dito ng bulutong. Kasi ang aking ano, pag may bago akong ibon, hindi ko inapasok sa loob.
Walang bulutong.
May quarantine ako ng mga 1 to 2 weeks. Quarantine yan talaga, nandyan yan. Hindi ko ipapasok yan.
Anong binibigyan yung gamot, Doc, yung nakakwara?
Hindi, kung ano lang yung needed. Kung may sipon, may halak, di yun lang.
Yun lang.
Then, kung nag-going light, kasi ang common sakit dito sa amin, going light. Number one, change of weather. Kasi pag sunod-sunod ang ulan, parang mga For example, nag-ulan, mga 5 days, yan. On the following yan, lalabas na yung mga sakit.
Mga sipon, ganun.
Hindi, going light, parang
Sa going light, anong gamot niyo ito?
ano lang, ano ba yun, yung binibigay namin ni Ricky, yung nasa powder,
BS?
Aquadox.
Aquadox. Yeah.
Aquamet ba yun? Yan, basta yung may aqua sa tubig.
Sa tubig.
We give it them, yun lang. Tapos, next is, ano lang, yung feeds. We start in the small seeds and then saka lang maglalaki. Kasi hindi niya kayang i-digest. Para ano yun eh, masakit yung tiyan. So, pag pinilit mong pakainin, susuka niya sa tao.
Susuka.
So, kung limited lang, as long kumakain siya, makakasurvive. Pag di na kumain yan, talagang may tama na.
May tama na. And Doc, anong pwede mong advice sa mga newbie? Dumadami na tayo dito.
Yeah, well, una, syempre, ang pag-iibon, dalawa yung, ano, dalawang version yan eh.
<laughs> Walas.
One, magiging kaibigan mo or magiging kaibigan mo dahil may kailangan.
<laughs>
So, di ba? So, there are two ways eh.
<laughs>
Kahit in a normal situation in a life, gano'n naman talaga. So, we need to respect one another. So, this is the only game na hindi ako doktor as an ordinary fancier. So, ang naglalaban dito, ibon. Hindi yung mga player.
Player.
Okay? So, ang problema kasi is, once you win, ang nangyayari, nanalo lang ngayon. Parang feeling niya, magaling na magaling ibon niya.
<laughs>
Kasi ang winning kasi is not just having a cash prize eh. Winning is about the fulfillment of the person itself. Kung ikaw feeling mo nanalo yung ibon mo, panalo ka. Kung hindi ka nanalo pero umuwi yung ibon, it's already winning na yon.
Masaya ka.
Pero kung doon sa tao, ang kanyang winning ay cash prize or fame, hindi yon. Ako kasi ang akin ay winning is all about the true friends. Ako, I have so many friends at saka hindi naging friends sa pag-iibon.
<laughs>
But mostly, naging friends ko, yung mga nagbibigay. Hindi ako nahingi. When I go them, kasi nangyayari ngayon eh, may maglo-loft visit, ang gusto may hingi. Sorry ah, pero hindi ba nila naiisip yon na yung
<laughs>
Nag-iibon, namumuhunan.
Namumuhunan, gumagastos.
Tapos, hingi ka lang. Pag hindi nanalo, sisihin ka pa, di ba?
<laughs> Sisihin pa. <laughs>
So, ako kaya honestly, I never ask na humingi ako ng ibon sa mga kaibigan ko. I don't ask them. They are the one na nagbibigay sa akin. Which is like Russell Baldago. Hindi ako humingi, binigyan niya ako. Si Peter Blanco, binigyan din niya ako.
Si Richie.
Si Richie. When I go to Richie, nagpapalipad kasi ako sa Richie dati. Kasi doon dito, walang, ano eh, for how many years tayo, di ba, Ricky? Walang maayos na club dito eh. So, we decided na magpalipad na lang doon.
Ah, nagpapalipad ka doon.
So, talagang regular ako.
Bukod sa OLR yan, Doc?
Nagpalipad ako kay G2.
Ah, kay G2 mismo.
Yes. Nagpalipad din ako kay Orlando Rupido. Kay
Alvin.
Sir Alvin Mejia.
Mejia.
Kay, di ba to? Kay Richie. Kay Peter Blanco. So, nagpalipad talaga ako MPSI. Ano yung NS, yung Metro Manila MPC.
MPC,
O, doon. Oo. So, ang akin is, ang ano ko, kasi pagka ikaw pumunta ka sa loft, sa isang loft, nag-loft visit ka, maiinis din yung nagpapaloft, yung may-ari ng loft. Kasi ang tendency mo, pupunta ka doon para manghingi ng ibon. Di ba?
<laughs>
Pinupundo ng tao yun eh. Tapos pag hindi mabigyan, diba?
Galit, galit.
So, huwag tayong ganon. If you love this
Sports, parang sports na to.
Mag-invest ka. Hindi naman kailangan na sumabay ka doon sa malalaking loft, whatever. Basta, as you think na meron ka ng dalawa or dalawang pair, is enough.
Apo.
Kasi the more na marami ka, the more na magpipilian ka, the more hindi ka makafocus. Diba? So, unfortunately, kami, in about 10 years, more than 10 years, so dumami na yung mga ibon namin. So, kaya marami kaming ibon. Pero kung susundin talaga, dapat gusto ko as much as possible, kaunti lang.